Dinukot ang isang Chinese ng mga armadong suspect na nanloob sa isang bahay sa Meycauayan, Bulacan.
Tinangay rin ng mga suspek ang nasa limang milyong pisong pera na laman daw ng vault sa bahay. Balita hatid ni James Agustin.
Napatakbo papunta sa barangay hall ng Barangay Perez sa Meycauayan, Bulacan ang ilang Chinese at Pilipino pasado alas dose trenta ng hating gabi kahapon matapos pasukin ng mga armadong lalaki ang inuupahan nilang bahay. Kita sa C C T V footage na may hawak pang kutsilyo ang isang biktima, habang ang isa tinutulungan na matanggal ang cable tie sa kanyang kamay. Ayon sa mga taga-barangay, nagiinuman ng mga biktima pasado alas onse ng gabi nung araw ng Pasko nang mangyari ang insidente. Tinutukan daw ng baril ang mga biktima, limang Chinese na lalaki, dalawang Chinese na babae at dalawang Pinay. Itinali pa ang kanilang mga kamay at tinakpan ng masking tape ang mga mata.
Siguro kinuha muna yung pera. Nung makuha yung pera sa vault, kasi nabukas yung vault eh, nang dumating yung mga SOCO operatives eh. Ah, yun, tinalian nila yung mga, mga biktima, dinala sa, yung iba dinala sa C R.
Mga magkano raw po yung natangay, Kap?
Base sa report ng mga ano, ng mga pulis, five million ang natangay sa ano, ang nakuha doon sa vault.
Ang trenta'y tres anyos na lalaking Chinese, isinama pa raw ng mga salarin papaalis sa lugar. Nahagip sa C C T V footage ang dalawang pulang sasakyan na ginamit sa krimen. Magkasunod itong lumusot sa Saint Peter Street hanggang sa lumiko papunta na sa direksyon ng N L E X.
Tahol ng tahol yung aso. And then, pag review ko yung C C T V paulit-ulit, pabalik-balik, what I've noticed is may dalawang sasakyan na dumaan dito na pula. I cannot identify the plate number nor the model of the vehicle.
Kinandado ng mga salarin ang gate ng bahay. Lumipas pa ang halos apatnapu't limang minuto bago nakahingi ng tulong ang mga biktima sa mga otoridad.
Kaya po nakalabas ng bahay yung mga biktima, kahit na nakalock yung ano, yung pinto, hinambalos nila ng ano, hinampas nila ng uh, may lamang pang uh, ano, L P G tank.
L P G tank. Ayon pa sa mga taga-barangay, mahigit isang taon pa lang umuupa sa lugar ang mga Chinese.
Ang kanilang declared na business is importer po sila ng mga garments. Nag-import po sila ng garments.
Umuupa lang ho sila dyan?
Ah, opo, twenty thousand po ang upa.
Hindi pa malinaw sa ngayon ang posibleng motibo sa krimen. Sinusubukan pa namin makuha ang panig ng Meycauayan City Police Station kaugnay sa sinasagawa nilang investigasyon. James Agustin, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Walang patid ang dating ng mga humahabol para makauwi sa probinsya sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X. Magkasunod kasi ang long holiday weekend at pagsalubong sa bagong taon. Ang problema nga lang ng ilan, fully-booked na ang ilang biyahe. Marami po ang naghihintay na makakuha ng ticket o mag-chance passenger kahit pa sa ordinary o non-air-conditioned buses. May ilang kumpanya naman na naglaan ng dagdag na bus. Kulang din po ang masasakyang bus sa B F City East Metro Transport Terminal sa Marikina.
Ang ilang pasahero, Pasko pa raw nasa terminal. Sabi ng pamunuan ng B F City, posibleng nagkaroon ng overbooking at scam, kaya stranded ang ilan sa kanila. Hindi rin daw nakabalik ang ilang bus dahil sa traffic at congestion sa mga pantalan.
Mga menor de edad pa rin ang pinakamaraming biktima ng mga paputok base sa huling tala ng Department of Health. Kabilang dyan ang isang naputulan ng daliri at nalapnos sa mga binti. Balita hatid ni Marisol Abdurahman.
Katatapos lang ng Pasko pero nakakonfine sa Philippine Orthopedic Center ang labing tatlong taong gulang na babaeng ito. Nawasak ang kaliwang kamay ng bata at naputol ang ilang daliri matapos masabugan ng pinagbabawal na five star.
Etong gitna sa kanyang palasingsingan, litaw na po yung buto eh. So, completion amputation na lang ang gagawin doon para maisara dahil nakaliba, nakalabas yung buto.
Ayon sa kanyang ina, araw ng Pasko nagpaalam ang anak na lalabas. Pero ang sunod na niyang nalaman, isinugod na ang biktima sa ospital.
Nagpaputok nga po siya, yung paputok hindi po, ah, siya po, opo.
Ah, siya ang nagsindi. Okay.
Tapos na siya po ang nagsindi kaso nung itatapon na po niya yung paputok, hindi daw po nawala, natanggal sa kamay niya, dumikit daw po. Nagulat na lang po siya na sumabog na sa kamay niya. Sabi po din niya na medyo nakainom daw po sila.
Hindi na raw magpapaputok ulit ang biktima na ikalawang kaso ng firecracker-related injury sa orthopedic. Boga naman ang sanhi ng pagkakalapnos sa binti at hita ng dose anyos na bata na isinugod sa Tondo Medical Center.
Patient has ten percent burn. So uh, we noted the burns on the legs and uh, extremities of the patient. Second degree burn po, ma'am, sa patient.
Sa mata naman naputukan ng boga ang trese anyos na lalaki sa Sarangani.
Natamaan po ang kanyang mata gamit ang boga po habang pinapaputok niya yung boga sa kanilang bahay.
Sa Zamboanga City Medical Center, edad anim at walo ang naputukan ng piccolo at bogas sa kamay. Sa Bicol Region, pawang menor de edad ang mga biktima. Apat ang sugatan dahil sa paggamit ng boga. Isa ang naputukan ng five star at isa ang sugatan dahil sa whistle bomb. Hanggang January six, Code White ang mga ospital para sa posibleng dagsan ng mga mapuputukan at iba pang emergency. Handang-handa na nga ang Tondo Medical Center sa pagsalubong sa bagong taon sakali nga no, na meron mga dalhin dito na mapuputukan ng mga firecrackers. So, ayan no, ready na yung kanilang, anong tawag sa mga ganito do?
Ah, ito yung mga gloves natin, ma'am, tapos mga sutures. And then we have our st- uh, gigliso and then bone cutter po, yung para sa mga naputukan sa kamay, if ever kailangan namin.
Oh my God, bone cutter.
Then,
Tsaka napansin natin, meron din silang nakahandang
Mga itlog. Dok, bakit po may itlog kasama sa preparation?
Ah, usually pag nakakalunok po ng mga patient ng mga ano, ah, paputok, usually nagbibigay po tayo ng itlog na white to ah, avoid ah, further poisoning po.
Ayon sa D O H, nangungunang sanhi ng firecracker-related injury ang boga, five star at piccolo, nakasama sa listahan ng P N P ng mga ipinagbabawal na mga paputok. Hindi na lang nga may pwesto sa tindahan ang binabantayan, kundi pati ang mga nagbebenta online.
Ang pinagbabawal na naman po talaga dyan, yung pagbebenta sa online. Dahil alam naman po natin na walang inspection ng gobyerno ito. Hindi siya katulad ng physical na store. Yung pag-transport, alam niyo, yung, siyempre mga walang ano yun eh, walang security. So talagang ipinagbabawal po.
Sa ngayon, isandaan at labinlimang social media pages ang napatake down dahil sa nagamit daw para sa bentahan ng paputok. Mahigit dalawang daan ang minomonitor. Mula December six, sampu na ang arestado kaugnay sa bentahan ng paputok sa social media. Dalawa ang arestado sa entrapment operation sa San Fernando, Pampanga.
Iwasan na po natin magbenta ng uh, mga paputok online dahil uh, nandito yung ating mga kapulisan uh, patuloy na nagmo-monitor at magsasagawa ng operation.
Marisol Abdurahman, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Beep beep sa mga motorista, lalo na yung may malalayong biyahe ngayong long weekend. Good news kasunod ng sunod-sunod na oil price hike dahil may inaasahang rollback sa Martes, December thirty-one. Batay sa estimate ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, batay sa four-day trading, posible ang rollback na hanggang thirty hanggang fifty-five centavos sa kada litro ng diesel. thirty hanggang sixty-five centavos naman sa gasolina. May nakikita ring bawas presyo na eighty hanggang ninety centavos sa kada litro ng kerosene. Posible pa yung magbago batay sa resulta ng kalakalan ngayong Biyernes. Ayon sa D O E, bunsod ang rollback ng nakikitang oversupply sa krudo sa pagpasok ng bagong taon.
Taas-sahod ang sasalubong sa mga kasambahay sa ilang rehiyon sa bagong taon. Sa Metro Manila, aprobado ng National Wages and Productivity Commission ng DOLE ang dagdag na five hundred pesos sa minimum monthly wage ng mga kasambahay. Magiging seven thousand pesos na ang buwan ng sahod ng mga kasambahay simula po yan January four. Sa Northern Mindanao, aprobado ang dagdag one thousand pesos sa buwan ng sahod ng mga kasambahay simula January twelve, twenty twenty-five. Ang buwan ng sahod ng mga kasambahay roon ay magiging six thousand pesos na. May minimum wage hike din sa private sector sa Northern Mindanao. twenty-three hanggang thirty-five pesos ang dagdag na ipatutupad sa dalawang tranche. Ang unang tranche epektibo sa January twelve, habang sa July first naman ang ikalawa. Matapos ang dalawang tranche, magiging four hundred forty-six pesos Hanggang four hundred sixty-one pesos ang minimum wage kada araw, depende kung nasa Category one o malalaking lungsod at bayan o Category two o iba pang panig ng rehiyon.
Umabot na sa mahigit pitong libong pamilya ang mga naapektuhan ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon sa Negros Island. Batay sa pinakahuling datos ng Department of Social Welfare and Development, katumbas siya ng mahigit dalawampung libong residente. Mula sila sa dalawampu't isang barangay sa pitong lungsod at munisipalidad ng Negros Occidental. Patuloy ring nakakaapekto sa rehiyon ang severe thunderstorm at shear line ayon sa Office of Civil Defense, Western Visayas at Regional Task Force Kanlaon. Apektado niya ng mahigit dalawang libong pamilya mula sa apat na munisipalidad doon. Pagtitiyak naman ng O C D na tuloy-tuloy ang paghatid ng tulong sa mga apektadong pamilya.